Good morning sa ating mga nanonood dyan. Magtuturo lang ako ng konting tip lang tungkol dito sa NAIA Terminal 3. So guys, kung kayo man ay magsusundo dito sa NAIA Terminal 3 ng inyong mga pasahero or magsusundo ng kamag-anak tapos wala kayo nahanap na parking, ito ang pinakamabilis na paraan para hindi kayo maipit sa traffic. Panoorin nyo ang aking video guys. Tapusin nyo to hanggang sa huli. So ayan na nga guys, ang Terminal 3 kasi meron to siyang sa may kanya sa arrival meron siyang inner lane at outer lane. So sa karamihang nagsusundo dito, hindi nila alam ang outer lane. Ang inner lane kasi guys, sobrang traffic dyan. Itong way, itong nasa kanan ko yan. Papasok yan siya ng inner lane. Pero pagdating dun sa dulo, meron yan siyang tatlong pasukan. Yung isa naman, yung sa pinakakaliwa, ayan. So, papaling muna ako dito sa kaliwa. Ayan. Makikita nyo guys, tatlong linya yan.